Kaninang umaga nga pala mga mare ay maaga kaming pumalaot kasama si Megan dahil mambabakaw nga kami ng mamali ngayon. Birthday kasi ngayon ng aking bayaw kaya naman magsha-Shanghai nga kami. Dito nga nakaduong ang aming bangka sa bandang dulo ng aming nayon dahil napakaraming ang lili sa aming harapan. Diyos ko mga mare, kapag talaga napakaraming lili, hani pahirapan sa paglabas ng bangka. Itong si Megan nga mga mare ay napakakulit at gusto pa ngang sumama. Akala mo naman ay pupunta sa Jollibee. Ilang sandali pa nga mga mare ay nakarating na rin kami sa wakas dito sa nagpupukot. Kamag-anakan din nga namin itong mga nagpapapukot kaya naman hindi nakakahiyang mambakaw. Binigyan na nga kami ng 6 na pirasong mamali at tamang-tama nga ito sa pang Shanghai at pang kinilaw. Dito nga sa aming nayon mga mare ay usong-uso nga ang pambabakaw lalo na kapag may nagpapukot. Kapag sinabi ngang mambabakaw mga mare ay ibig sabihin ay manghihingi nga ng isda. Pagka-uwi na pagka-uwi nga namin mga mare ay pinakuluan na nga ng aking buyok ang kalahati ng mamali na aming nahingi at ang kalahati naman ay kanyang kinilaw. At habang pinakukuluan nga namin ito ay inihanda ko na nga ang mga sangkap na aming gagamitin. Inilabas ko na nga rin ang aking pangmalakasang meat grinder from Hodek na nabili ko online. Nilalabas ko lang talaga to mga mare kapag may okasyon, lalong-lalo na nga kapag piyesta at maraming gayatin. Ilang taon na rin kasi sa akin to mga mare pero pansin nyo ba na hindi pa rin nangangalawang dahil gawa nga to sa stainless steel. Must have talaga to lalong-lalo na nga sa mga mahihilig magluto kapag may occasion. Lalong-lalo na kapag marami kang gagayating sibuyas, abay, iwas iyak ito. Kaya nga mga mare, wag na kayong mag-isip pa at umorder na nga kayo nito. Ilalagay ko na nga lang ang link sa comment section or sa yellow basket, kaya naman i-check out mo na yarn. Pagkatapos ko namang i-grind ang mga sangkap mga mare, ay hinimay-himay na nga namin ang isda. Nagtulong-tulong na nga kami dito para mabilis mahimay dahil napakatrabaho nga nitong gawin. Nagsimula na nga akong magluto mga mare at iginisa ko nga lang ang bawang at sibuyas, pagkatapos ay isinunod ko naman ang hinimay-himay na isda. Hindi nga ako nagpipiga nito mga mare at ang ginagawa ko nga lang ay pinapatuyo ko ito sa pagkakagisa. Nilagyan ko na nga rin ito ng patis at ng paminta at tansyameter na nga lang din ang ginamit ko at depende na rin naman sa inyong mga panlasa iyan. Naku mga mare, marami nga akong naloloko sa aking Shanghai at ang akala nga nila ay karne ng baboy pero hindi nila alam na iyan ay isdang mamali. At para mas maging masarap nga ang ating Shanghai mga mare ay nilagyan ko na nga rin ito ng pickles at maraming kinchay. Mas gusto ko talaga ay maraming kinchay dahil ito nga ang nagtatanggal sa lansa ng isda. Pagkatapos ko nga itong lagyan ng kinchay, carrots at pickles ay nilagyan ko naman ito ng siling panigang. Mas makakatipid ka talaga dito kaysa sa karne ng baboy. Aba, magkano na kaya ang kilo ng baboy ngayon, nani? Basta igigisa mo nga lang itong mabuti at dadamihan mo nga ang mga sangkap kagaya ng sibuyas at ng kinchay. Habang pinapalamig nga namin itong aming babalutin ay nagutom na nga kami kaya naman kumain na nga kami ng tanghalian. Dito nga sa Aming nayon ay usong-uso nga ang Shanghai, lalong-lalo na nga kapag kami okasyon. At kung nagtitipid ka naman mga mare ay swak na swak talaga itong isdang mamali para gawing Shanghai. At nang lumamig na nga ito mga mare ay nilagyan na nga ito ng itlog at hinalo-halo para mabalot na nga namin. Ito nga ang pinakapaborito kong part sa pagluluto ng Shanghai, ang pagbabalot. Nakakalibang kasi talaga habang nagbabalot at na-master ko na nga ito. Aba, yun ba namang lagi-lagi ka nagluluto ng Shanghai? Ayan eh. Isa nga itong Shanghai sa mga paborito kong handa kapag kami okasyon. Pero wag ka, hindi ako naglalagay sa bulsa niyan. Marami nga kaming nagtulong-tulong sa pagbabalot nito, kaya naman mabilis nga kaming natapos. Naku po, bang swerte na naman ng mga lalaki, bang sarap ng kanilang tanpuluts. Siyempre kami ang tagaluto, sila ang tagakain, ani, lagi naman ay. At kung nagustuhan nyo nga ang video na to mga mare at nakarating kayo hanggang dito sa dulo ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.